alright mga youtubero YouTuber. makikita niyo ngayon ang imo na nag rubik's cube video nga pala ito Inaalay niya para ay reya hmm? na oh. <laughs> hal dito namin <laughs> ano game na ba? yun yun kanina palapak kayo palapak <laughs> oh. <laughs> Ayan, imong imo ah Kuya, isinahin kumukulo na! Junber, yung tayo! Ang biso! Ang halimaw lang ah! Ang biso na! Kita ko, may ilab din eh! Huwag kuha ko si Rhea, may ilab din na ako dyan eh! Pero naman, mabilis din yung kamay niya pag nagsinihan. <laughs> Buro mo na ako. Mag oh, yung galing oh. Ang galing oh. <laughs> Mario. Ano masasabi mo, John Ber Wala. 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 <laughs> Wala. May, ba? may blade ka pa diyan. <laughs>